Alam kong gwapo ko. Nakangisi na saad ng binata. Pero sis, hindi tayo talo. Dinig ko ang pagbuntong hininga niya. Nagsalubong naman ang kilay ko dahil hindi ko nagets ang sinasabi niya. It means, lalaki rin ang gusto ko. Natigilan naman ako sa narinig ko. Sa gwapo niyang to, bakla siya? Huh, palusot niya lang to. Wika ko sa sarili. Para-paraan ng sa ganun, madali niyang makuha ang isang babae. Hindi pa rin ako umimik. Parang tinahi bigla ang bibig ko. Patagilid siyang umupo paharap sa akin. Ipinatong niya ang siko sa sandalan ng upuan at pinakatitigan ako. Naiilang ako pero hindi ko naman magawa na umiwas ng tingin sa kanya. Ang gwapo niya kasi. Para siyang artista. Ganito ang pananalita ko. Ang ayos ko. Lalaking lalaki pero malambot ang puso ko. Aniya, sa puntong yon, doon na ako umiwas ng tingin. Bakit nga pala gusto mo ng kausap? May problema ka ba? Tanong ko at muli siyang sinulyapan. Nagkibit balikat siya. Tungkol saan, boyfriend? Umayos siya ng upo saka sinalinan ng alak ang baso niya. Kumuha siya ng isa pang baso. Nilagyan niya yon ng ice cube at sinalinan din ng alak. Inilapag niya yon sa harapan ko. Hindi boyfriend. Aniya at muling sumandal ng patagilid sa upuan paharap sa akin. Pamilya. Parehas pala tayo. Saad ko at dinampot ang alak at tinungga iyon. Kanda ubo ko sa pagduwal sa pangit ng lasa ng alak. Hindi ko maintindihan kung ano ang lasa niya dahil ito ang unang beses ko na tumikim ako ng alak. Alak yan, oy. Hindi yan Diyos na iinumin mo lahat. Aniya sabay abot ng tisyo sa akin. Napahiya ako ron. Ganon kasi ang palagi kong nakikita sa tuwing may nagiinom ng alak. Tinutungga kaagad ang laman ng baso. Hindi pala ganon yon? Nang mahimasmasan, sumandal din ako sa upuan kagaya ng posisyon niya. Magkaharap na kami ngayong dalawa. Totoo ba na alak ang solusyon kapag may problema ka? Tanong ko rito. Mm, maybe no, maybe yes. Ganito kasi yon. Depende yon sa tao. May tao kasi na tahimik, hindi nagsasabi ng saloobin niya. Nagiging madaldal lang kapag nakainom. Kaya kailangan niyang uminom ng alak at magpakalasing. Nang sa ganon, wala nang preno ang bunganga niya. Hindi na siya mahihiya na ilabas ang mabigat na dinadala sa damdamin niya.
Yung iba naman, kapag alam nila na makakatulog sila sa kalasingan, ayun. Sakto yung sinabi mo na alak ang solusyon sa problema. Kasi paano mo pa maaalala ang problema mo kung nakatulog ka na sa kalasingan? Mukhang kailangan ko nga ng alak. Sabi ko at kinuha ang baso ko. Tumikim ako ng kaunti. Pinilit ko iyong lunukin kahit nasusuka ko at masakit sa lalamunan. Patikim-tikim lang ako hanggang sa nagustuhan ko na ang lasa kalaunan. Tahimik lang ang lalaki sa tabi ko. Mukhang malalim ang iniisip. Tahimik lang din ako sa isang tabi. Bigla ay na-miss ko ang pamilya ko. Na kahit ganoon si Itay sa akin, namimiss ko pa rin siya. Yung sama-sama kami buong pamilya. Pero hindi naman pwede na habang buhay, sa bukirin lang magtatrabaho kasama ang mga magulang ko. May pangarap din ako para sa kanila. Pero ang hirap namang tuparin yon kung sarili kong ama dinadown ako. Ang hirap magsumikap sa buhay. Yung walang may proud sa'yo, walang naka-appreciate sa pagod at paghihirap mo. Yung hindi nila nakikita ang pagsusumikap mo. Pinahid ko ang luha na kumawala sa mga mata ko. Ang hirap lang kasing mismong tatay ko pa ang nagda-down sa akin. Hindi ako ang favorite kasi hindi ako matalino katulad ng mga kapatid ko. Iba ang trato niya sa akin kasi hanggang ngayon wala pa rin akong nararating sa buhay. I smiled bitterly. Tapos, binilangan nila ako sa mga nagastos nila sa akin. I chuckled. Sabi nila, para naman sa kabutihan ng anak ang mga sinasabi ng mga magulang. Siguro nga, kasi kung wala yung mga masakit na salita ni Itay sa akin, hindi siguro ako magpupursige at magsusumikap pa. Napahugot siya ng isang malalim na hininga. Ang hirap sumuko lalo na kapag magulang ang kalaban. Nang tignan ko siya, malungkot ang kanyang seryosong muka. Controlling masyado ng mga magulang ko. Hindi ako makadesisyon para sa sarili ko. Lahat ng kailangan ko, ipagsabi sa kanila. Kung approve ba nila ang nais ko. Nag-iisang anak ako kaya kung anong gusto nila, sige lang. Susundin ko kasi para naman yun sa akin in the future. Pero yung ipakasal ako, yun ata ang hiling na hindi ko matanggap. Hindi ba nila alam ang tungkol sa pagiging bakla mo? I ask. Alam nila, pero magbabago rin daw ako kapag may asawa na ako, sabi nila. Nakaramdam ako ng pagkalito nang ubusin kong lagukin ang laman ng baso ko.
Napapikit ako ng mariin at sumandal ng maayos sa upuan. Siguro subukan mo munang mag-intimate date sa isang babae. I-test mo ang sarili mo kung hindi ka mandidiri sa ginagawa mo. I suggest. Nakapikit pa rin ang mga mata ko dahil sa hilo. Well, pwede naman. Kaya lang hindi ako komportable na magganon sa babae. Lalo na kapag never ko pa siyang nakausap. Aniya. Sa'yo na lang kaya. Napamulat ako bigla sa sinabi ng lalaki. Ramdam ko ang bilis ng pagtibok ng puso ko at natulala sa kanya. Hindi ako kinakabahan, hindi rin natatakot. Pero ang tibok ng puso ko, dinig na dinig ko ang lakas ng kabog nito. Well, just like what I've said, kung gusto mo lang naman, since nag-uusap na tayong dalawa, at sinuggest mo yon kaya... I smiled awkwardly. <laughs> Oo nga naman, wala namang problema. Pwede kitang matulungan dyan. Pasalamat ko na rin sa'yo dahil kahit papano, gumaan ang loob ko sa pagsabi ng mga hinanakit ko. Then I realized na mali ang sagot ko sa kanya, na dapat ay hindi ako pumayag dahil hindi ko naman siya kilala. Gusto kong batukan ang sarili ko. Paano ko babawiin ang sinabi ko? Nanigas ako sa aking kinauupuan nang lumapit siya sa akin. Ganito ba? Aniya. Tumikhim ako at bahagyang inilayo ang katawan ko sa kanya nang makaramdam ako ng init sa buong katawan. Biglang uminit ang paligid. Naparami yata ang inom ko. Nahugot ko ang aking paghinga nang ilapit niya ang kanyang mukha sa mukha ko. Or ganito pa kalapit? Tanong niya pa. Ah, oo, oo, ganyan nga. Ah, anong nararamdaman mo? Wala naman, maliban sa pag-init ng katawan ko. Nakahinga ko ng maluwag nang lumayo siya at bumalik sa kanyang pwesto. Tinamaan na yata ako ng alak. Ah, ako rin, nahihilo na ako, sabi ko. Nakalayo na siya pero ang init sa katawan ko ay hindi pa rin nawawala. Pati ang bilis ng tibok ng puso ko, lalong bumilis at parang kakapusin ako ng paghinga. You okay? Tanong niya sa nababahala na tono. Tumango naman ako. Pinaypayan ko ang aking sarili gamit ang aking palad. Ang init, hindi ako makahinga. Mabilis siyang tumayo at dinaluhan ako. Napapiksi ako nang hawakan niya ang kamay ko at pinisil-pisil ang palad ko.
May hika ka ba? Ang kanyang mainit na hininga ay tumama sa leeg ko. May kung anong kakaibang pakiramdam akong naramdaman ng dumampi ang init ng hininga niya ron, na para bang may gusto ang katawan ko. Ma, may gamot ba yung inumin? Tanong ko sa kanya. Natigilan siya sa ginagawa at nagsulubong ang kilay niya. No, hindi ako gumagamit ng ganon, miss. Aniya. Is something bad happened to you? Umiling ako. Yung katawan ko, parang, parang hindi ko maintindihan. Kusang umarko ang katawan ko nang dumaplis ang daliri niya sa binti ko. Nang hilain niya pababa ang manggas ng palda ko na umangat. Bahagya siyang lumayo at napailing. <sighs> Kakaiba ang epekto ng alak sa'yo. Aniya nang makumpirma kung bakit ako nagkaganito. Ihatid na kita sa inyo. Mahirap na kung miss. Mabilis niya akong niyakap nang alisin ko ang blazer ng damit ko. Inakay niya ako patayo matapos niyang isuot muli sa akin ang blazer ko. Nakaalalay ang isang kamay niya sa baywang ko bilang suporta hanggang sa makalabas kami ng resto bar. Saan ang bahay mo? May sasakyan ako. Ihatid na lang kita. Aniya. Ngunit hindi ko magawang sumagot dahil sa samot-saring nararamdaman. Ang pagkahilo, ang init na naramdaman sa katawan, at ang pagkapos ng hininga. Nang makita niyang pinagpawisan ako, dinala niya ako sa kanyang sasakyan. Maingat niya akong pinapasok doon at nagmadali na umikot sa passenger seat. Nang makapasok siya, tinodo niya kaagad ang aircon ng sasakyan. Okay na? Aniya. Umiling ako. Napahilamos siya sa kanyang mukha nang makitang nahihirapan ako sa sitwasyon ko. What do you want me to do? Nababahala na tanong niya. I- hindi ko alam. Hinihingal na sagot ko. Parang napapaso ako sa sobrang init ng katawan ko. Kahit tinodo na ang aircon, kahit kaunting lamig ay wala akong maramdaman. Inalis ko ang blazer ko, pati ang sandal at stockings ko. May sinasabi ang lalaki na katabi ko ngunit hindi ko maintindihan. Inawat niya ako sa ginagawa ko ngunit hindi niya ako napigilan. Nagkukusa ang kamay ko. Nagkaisa ang katawan at isip ko sa nais na gusto ko. Naiiyak na ako. Hindi ko alam ang gagawin ko.
Anong nangyayari sa akin? I asked him breathlessly. Tulungan mo ko, please. I pleaded. Hilam ang mga mata na tumingin ako sa kanya. Magulo na ngayon ang kanyang buhok. Tabingi ang kwelyo ng damit na suot. Umaalon ang kanyang lalamunan. Madilim ang mga mata at nakaigting ang panga. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Please. Saad ko at kusang lumapat ang mga labi ko sa labi niya. Hindi ko na alam kung ano ang sumunod na nangyari. Basta ang alam ko, napapawi ang init sa katawan ko sa ginagawa niya sa akin. Natauhan lang ako nang maramdaman ng sakit sa ilang parte ng katawan ko. Nang magmulat ang mga mata ko, nasa tabi ko na ang lalaki. Katulad ko, wala rin siyang suot. Habol nito ang kanyang paghinga. I am sorry. I don't know that it was your first. At doon ako natauhan. Nakuha ko ng lalaking unang beses ko palang nakilala at nagpakilala sa akin na bading. Ngunit sa kalasingan at pagod ay nakatulog ako. Nagising ako sa hindi pamilyar na silid. Sobrang sakit ng ulo ko pati ang aking buong katawan. Para akong binugbog. Mariin akong napapikit nang maalala ang nangyari kagabi. Hindi ako makapaniwala sa aking sarili na nagawa ko ang bagay na yon. Na isinuko ko ang aking iniingatan sa isang estranghero. Napabangon ako sa gulat nang bumukas ang pinto at pumasok ang lalaki. Ngunit agad din akong napahiga ulit nang makaramdam ng pagkahilo. Lumapit siya sa akin na may pag-aalala sa muka. Ganun pa rin ang suot niyang damit kagabi. Lukot na yon at may bakas ng mantsa. Nahihiya na napaiwas ako ng tingin nang makalapit siya sa akin. Na, nasaan tayo? Mahinang tanong ko. Sa hotel. Hindi ko kasi alam kung saan kita ihahatid, kaya dito na lang kita dinala. Aniya. Yung nangyari kagabi. Sorry, ano, wag mo nang isipin yon. What? Sorry, hindi ko lang talaga alam kung ano ang nangyari sa akin kagabi, kaya iyon ang nagawa sa'yo. Sabi ko sa mahina na tono. Nakayuko lang ako dahil hindi ko kayang salubungin ang mga tingin niya. Pasensya na talaga, huwag mo na lang isipin. Pero, wala siyang maidugtong na salita. Hindi niya rin siguro alam kung ano ang sasabihin. Kagustuhan ko yon. Sabi ko at nag-angat ng tingin sa kanya. Fine. Pagsuko ng binata. By the way, May inabot siya sa akin na puting sobre. Tungkol dun sa payment na pinag-uusapan. Hindi na. Pagtanggi ko. Hindi na kailangan. Parehas lang tayo na kailangan ng may makausap. Kaya patas lang. Hindi mo ko kailangan bayaran doon. Magbanyo lang ako. Kahit masakit ang ulo ko ay pinilit kong tumayo. Suot ko na ang damit ko. Pinilig ko ang aking ulo nang maalala ang nangyari sa pagitan naming dalawa kagabi. Nang makapasok ako sa loob ng banyo, inalis ko lahat ng suot ko sa katawan. Kailangan kong maligo. Sa isip ko ay paraan yon para mawala ang alaala ko sa nangyari kagabi. Pero tila walang epekto. Hindi ko maiwasang mag-isip tungkol sa kaanyuan ng estrangherong lalaki na nakasama ko kagabi. Sa ginawa namin, hindi ko maisip na isa siyang bading. Kahit yon ang unang pagkakataon na nangyari sa akin, masasabi ko na magaling siya, na para bang alam niya ang ginagawa niya, na hindi lang yon ang unang beses na ginawa niya sa babae. Hindi ko man lang nakitaan ng pagkailang, pagkadisgusto ang kanyang muka. Kahit pagtutol sa halik ko, wala akong naramdaman na ganon. Parang ang nagustuhan niya ang nangyari sa amin kagabi. Bakla ba talaga siya? Naguguluhan na bulong ko sa sarili. Nang makalabas ako ng banyo, naabutan ko ang binata na nakaupo sa couch. Nakaharap sa pabilog na mesang babasagin. May pagkain na nakahain doon. Bigla akong nakaramdam ng gutom. Natigilan pa ako nang mag-angat siya ng tingin sa akin. Biglang uminit ang magkabilang pisngi ko. Bumilis ang tibok ng puso ko. Sa paraan ng pagtitig niya, parang napapaso ako. It's almost three p m already. I am sure gutom ka na. Aniya. Te- teka, alas tres na? Pagkumpirma ko, tumango siya. Yung trabaho ko. Ganun ba talaga ako kapagod para ganun kahaba ang tulog ko? Kainis, late na ako. Ayaw pa naman ni manager ang late. Automatic absent na yon. Laglag ang balikat na hinalungkat ko ang aking shoulder bag. Hinanap ko ang cellphone ko ngunit lowbat yon. Paano na ako magpapaliwanag sa manager ko nito? Hindi ko alam na may trabaho ka. Nabaling ang tingin ko sa kanya. Kaya hindi kita ginising, sorry. Hindi, ayos lang. Lumapit ako sa kanya at umupo sa kanyang tabi. Isang maliit na sofa lang kasi ang narito, kaya wala akong choice kundi ang tumabi sa kanya. Hindi ako pamilyar sa pangalan ng mga pagkain, pero ang bango ng mga ito at nakakatakam. Hindi ko na siya nagawang suwayin ng sandukan niya ako ng plato ko. Tahimik lang akong kumain at hindi ko namalayan na nakatitig na pala sa akin ang binata.
Ano ang kahihinatnan ng buhay ni Audrey, gayong may namagitan sa kanila ng binata? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates.